Magandang araw mga koys at mga sis, this is Kuys Tony at sa content natin ngayon ay pag-uusapan natin ang dalawang uri ng panikit na ginagamit ng ating mga enforcers dito sa Pilipinas kapag mayroong na-apprehend sa kalsada ng mga traffic violators. Kung interesado ka na malaman kung anong klaseng panikit ang binibigay ng mga enforcer natin dito sa Pilipinas, patapusin mo ang video na to mga koys. Let's go! Kamakailan ay nag-upload tayo ng video regarding sa city ordinances or mga local ordinances versus doon sa mga national na batas natin dito sa Pilipinas. Ngayon, merong nagsuggest na i-content ko raw kung ano raw yung kaibahan ng mga panikit na ibinibigay ng ating mga enforcers. Kaya yan ang ating tatalakayin sa content natin ngayon mga koys, no? Dito sa Pilipinas mga koys, meron lamang dalawang uri ng paniket binibigay sa mga traffic violators ng ating mga enforcers. So unahin na natin itong pinakauna at madalas na na-encounter ng mga motorista. Ito ang tinatawag nating traffic citation ticket. Sa ibang probinsya, sa ibang lugar o lungsod, ang madalas na tawag dito ay Ordinance Violation Receipt or O V R. Pero sa Puerto Princesa City, kilala ang traffic citation ticket sa tinatawag na Traffic Violation Receipt o T V R. Ganito ang itsura niyan mga koys. Alright, so ganyan. Usually ay kulay blue ang background niyan or yung kulay niyan, or pwedeng light green pagka halimbawa hindi pa nasusulatan ng husto. So hindi ko alam kung anong kulay sa inyong lugar mga koys, no? Pero ang traffic citation ticket ay isang panikit na ginagamit ng ating mga enforcers, especially ng mga lokal na mga enforcers sa nasasakupan nilang jurisdiction. Halimbawa sa city, yan ay gumagamit ng traffic citation ticket ang mga kapulisan dyan na naka-assign dyan, no? Lalo na kung halimbawa ay may mga local ordinances na umiiral sa isang lugar, yung kadalasan na ginagamit ay yung traffic citation ticket mga koys. Itong citation ticket o yung T V R o yung ordinance violation receipt mga koys ay mas mababa ang penalty nito kumpara sa isang uri ng paniket o yung tinatawag nating T O P na mamaya itatalakay natin. Mas mababa ang multa, ibig sabihin ang mga ini-issue ng mga kapulisan na nandyan sa isang jurisdiction o sa isang lugar, kadalasan mga T V R lamang. Ating batas mga koys ay binibigyan lamang dapat dito ng limang araw para matubos mo yung T C T o yung O V R o yung T V R na tinatawag mga koys, no? Pero dito binibigyan ng tsansa, minsan ang iba umaabot ng fifteen days, ang iba naman umaabot ng thirty days.
na allowable or allowance para tubusin mo kung ano man yung iyong naging violations. Ang tanong naman dyan mga koys, nagre-reflect ba ito sa L T O demerit points natin kung halimbawang tayo ay na-issuehan ng T V R? Hindi ko po alam sa inyong lugar kung direkta po itong nakakaapekto doon sa ating L T M S portal account. Pero dito sa amin, sa lalawigan ng Palawan, ay may ilan na ipinapasa, lalo na yung mga major cases na mga violations. Pero madalas po ay pinapa-issue lang ng certification yung isang ahensya ng kapulisan o ng, lalo na ng C T M O diyan sa Puerto Princesa, pag kukuha ka na or magre-renew ka ng iyong driver's license. Certification patunay na lahat ng mga violations kung meron man ay iyo nang nabayaran. So yun yun lang. Pero hindi tayo katulad sa ibang bansa mga koys na direkta kapag hindi mo nabayaran or natubos ang iyong violations, mapa-T V R man yan or kung ano pa man, automatic yan, diretsahan, ikakaso sa'yo, no? At a-attend ka sa isang hearing para tubusin mo kung ano man at bayaran kung ano man yung mga naging violations mo sa kalsada. Malaki ang kaibahan nito sa susunod nating tatalakayin na uri ng panikit. So, nasabi ko kanina, meron tayong dalawang uri. So, ang panguna ay yung citation ticket o yung T V R, O B R o T C T na tinatawag. Ang pangalawa naman mga koys ay ang tinatawag nating T O P o Temporary Operator's Permit. So itong T O P mga koys ay madalas na panikit na ginagamit ng ating mga taga-L T O o yung mga L T O enforcers o yung mga deputized ng L T O katulad na lamang ng Highway Patrol Group mga koys, no? H P G. Ang madalas na kulay naman nito mga koys ay kulay pink ang background. So pagka ikaw ay nabigyan ng color pink na panikit, panigurado na T O P ang binigay sa'yo mga koys, no? Saan nga ba ang mas mataas? Siyempre, mas mataas ang mga penalties na ipinapataw kapag T O P ang ibinigay sa'yo. So, kasi yan po ay naka-anchor sa mga national na batas at alituntunin ng L T O sa patungkol sa pagmamaneho natin sa ating kalsada mga koys, no? Kailangan binibigyan lamang kayo nito mga koys kapag kayo ay na-apprehend at nabigyan ng T O P seventy-two hours, dapat ay matubos mo ang iyong lisensya or mabayaran mo ang iyong violation. Binibigyan din tayo ng limang araw mga koys na mag-contest kung sakali na mayroon tayong, uh, nakita na mali at hindi tama ang panguhuli sa atin bilang mga rider or motorist. Kapag halimbawa mga koys na hindi mo yun nagawa, halimbawa hindi mo natubos within seventy-two hours, binibigyan ka or papatawan ka mga koys ng fifteen days suspension. Ganun kabigat mga koys kapag T O P ang naibigay sa'yo na panikit. So magre-reflect yan dun sa iyong license. At ang masaklap pa dun mga koys ay madadagdagan ng iyong demerit points. Itong demerit points mga koys, ito yung na-accumulate na puntos kapag halimbawang ikaw ay nagkakaroon ng violation sa kalsada habang nagmamaneho. So kapag ikaw ay nadagdagan or nagkaroon ng demerit points, automatic mga koys ay hindi ka na magiging kandidato para makapag-renew Up to ten years validity ng iyong driver's license. So masaklap pa doon, ano mga koys, no? Nasuspende ka na nga, nagkaroon ka pa ng L T M S demerit points na violations, at the same time, hindi ka pa makakapag-avail ng ten years validity. Ang sakit nun mga koys, ang malala pa nun, sobrang laki ng babayaran mo kapag T O P. Kaya naman, malalaman mo na kaagad sa dalawa kung ano ang kaibahan, yung T C T, T B R or O B R, at saka yung T O P mga koys. Ano ang mas maganda na gawing panikit sa'yo? Kung ako ang papipiliin mga koys, aba, kahit saan dyan, ayoko dyan sa dalawang yan. Dahil mas maganda pa rin at alam natin na mga motorista at mga rider na ligtas at laging lamang ang may alam. This is Kuys Tony at tandaan, kahit saan ka mapunta, ang lagi mong iisipin ay paggalang sa batas at sa lahat ng gumagamit ng kalsada natin. Ride safe palagi. Ingat mga koys.